Ba't kayo andito? Ba't sa...
Pinatawag daw kami ni Ma'am ate.
Oo, pinatawag.
<laughs> Ayan oh. Oh, bakit kayo andito?
Kaya nga tinawag ako ni Wonder Mila ate.
Oo, kasi
Uy, ba't ang kalat niyan? Anong ginagawa nyo?
Iwan ko ba ate? Nakaupo lang ako dito.
Oh, pati ito oh. Itong sunscreen ko. Tapos ito.
Iwan ko ate.
Oh. Ba't andyan nakaka...
Nandito na ko.
Anong ginawa mo, Wonder Nanay Vlog?
Di ba ginagamit natin yan?
Ayan, kinuha mo na naman yung mga damit ni Emmanuel.
Oo.
Saan mo ipagbibigay itong mga to? Oh.
Ibigay ko sa mga apo ko.
Tingnan mo, oh, yung mga damit niya, bago pa yan, hindi pa niya halos nasusuot.
Oo. Oh, tingnan mo ito, oh, pulong. Wow.
Oh, ang gaganda pa yan, hindi niya naisusuot mga kawander.
Ang ganda, oh. Mga bago.
Ibigay ko daw dun sa anak ng kapatid ko, sana all. Oh, oy, oy, kapatid ko, bayaran mo to.
Mm, sa apo. Ito, oh.
<laughs> mga ano to, mga branded tong damit ni Emmanuel eh.
Ay, may kapatid ka pa ate na nandito
yeah. Bunso.
Oo.
siya?
Ah, kapatid ko sa nanay.
Uy, pupunta dito.
Ah.
Pupunta dito sa kwan.
Ay, bunso namin.
Pupunta dito sa birthday ko.
Ayan, ki inalungkat niya yung
Ah.
Silang mag-asa.
mga damit ni Emmanuel na hindi magkasya kay Emmanuel. <laughs> Oh, eh, tingnan mo ito mga kawander, minsan-minsan lang isuot to ni Emmanuel, oh, bagong-bago pa.
Ang ganda to.
Ayan mga kawander, kasi syempre, ah, asan na yung mga ano nyo? Ito, kay Milay to? Kay Milay ba to?
Hindi.
Asan yung sa'yo, Milay?
Nandun na yung kamilay, oh.
Binukhad, ay binukhad.
Kunin mo dito, bilis.
Inano ni Sana all kita tayo ang magkuha. Saan yun, Nay?
Oh, kay, kay Labunso to, pare-parehas na gear.
Inano mo kanina, Nay? Di ba, Nay, kina, inaano mo?
Kasi, ito mga kawander, damit namin to sa ano?
Ito, ito ate, oh.
Hindi sa akin yan.
Hindi yan.
Tignan, tignan mo naman yung ginawa ni nanay sa damit ko.
Saan mo ilagay, Nay? Ay, ito, oh.
Bayan!
Nanay talaga.
Sinukat niya yung eyebrow niya, oh, napunta na dun sa damit ko. Matanggal pa ba to, nay?
Laban mo lang yan kaagad, an-
Matanggal yan?
Oh, why?
ate.
Palaban mo kay Milay.
Sus.
Oh.
Sa'yo yan, Lai?
Oo, ate, yan, Nay.
O yan, ilibre ko sa'yo yan, Lai, pero bayaran mo sa sahod.
May libre ba na?
Ano bang tawag na libre kung
Eh,
May libre ba na?
bayaran?
si Ate Lynn kasi wala eh.
Oh.
Ay, si Ate Lynn, wala. Wala si Ate Lynn, di nakasama kahapon.
Oo.
Tapos sa'yo yung kawander. Ito sa'yo kawander? Kasya ba yun sa'yo kawander?
Ito yan. Ito ba to nanay?
Oo.
Yan mo nga. O kawander ha, bayno sa sahod yan ha. Kasi mga kawander, ang team namin sa ano, white, sa okasyon natin dito sa 28.
Ate, oh.
O, yan.
Ano tate? Oh, ta- oh, anong babayaran ko dito, ate?
Kasya. O, syempre, kaltas sahod yan. Ilibre ko kayo, pero kaltas sahod.
Ano ba yung libre?
Ay, oo.
Kaltas naman sa sahod.
Kaya nga,
Asa,
Oo, yan.
nanay.
as kanino to? Kay Wonder Daddy to?
Malilibog tayo.
Ano ba tong binili ni Wonder Daddy?
Hindi, malilibog ang ano.
Oh, ito kay Bunso.
Maguguluhan tayo dito.
Ay, hindi kay Iman.
Polo ba to kay Wonder Daddy? Ah, polo.
Oo, pulo 1.5 yan.
Oh. Ayan. Yung sa'yo, Wonder Nanay Vlog. Ayun ka, Wonder Nanay Vlog, tinalo pa ako eh.
Eh, yan sa'yo, Wonder Nanay Vlog, Nay.
Oh.
Ito? Yan, dami!
Oo.
Sa akin, tatlo lang. Sa kanya, apat. Parang iisa naman yung design.
Ay, ito ah, kay Emmanuel to, nana,
Parang iba naman yung
Kay Emmanuel to.
ate.
binalot.
Kay Bunso to. Ayan mga kawandor, yung bunso ko, lumalaki na talaga yung pantalon niya. Ang laki na!
Bakit? Parang iba naman ito.
Ang laki na.
Oh, ikaw yung bumili tapos parang iba naman ito.
Hindi, mas makulay yung pinili ko kahapon. Bakit ganito ang binigay?
Hindi, yan yon.
Iwan ko sa'yo, nanay. Yan,
Oh,
Hindi.
yan siguro, nanay.
yan yon. Yan yun, oh.
Hmm, hindi ko alam.
Ayan mga ka-wonder. Oh, ito kami ngayon. Excited para sa 28. Oh, <laughs> Wonder Daddy. Kinuha ko yung ano mo. Sinuot ko kung bagay ko.
Oh, bagay ate.
Bagay. Kay Wonder Daddy to, ayoko kasing
Mm.
Gold.
magsuot-suot ng mga ganito eh. O, isanla natin.
Tapos may ano ka din na...
Isang la.
Tara, isanla natin.
Isang la iba prank.
Isanla natin.
Masana ba yan ate?
Ha?
Oo,
O, masanla to.
Totoo to?
masanla.
Oo, totoo to.
Ah,
20k yan, te.
Oo.
20k.
Ah, hindi. 50 ito.
Million siguro.
Ah, 50k.
Ay, 50? Ah.
Wow.
Ayan mga ka-wonder, tara, let's go.
Parang iba yung, parang mas orange yun.
Yan yon.
Orange yun. O yan.
Ayan mga ka-wonder,
Oo.
O yan na eh.
oh.
Bakit iba yung binigay nila?
Ay, yung, ay, yung kwintas din pala to ng anak ko.
Wow. Namimigay sila kuya, oh. Ate, shout out kay Wonder, ano.
Akin, hindi ko siya pwedeng ipakita kasi nag-CR siya. Oh, kwintas ng anak ko, tag isa-isa sila. Sana all.
Sana all.
Ah, sige, picture. Huwag ka magpakita sa video.
Ayan mga ka-wonder, ito lang yung ganap ngayon dito sa mansyon. At sinusukat lang namin, excited kami sa mga suot namin para sa ano, sa birthday celebration ni ano ni Bunso. Ayan mga ka-wonder, maraming maraming salamat sa panonood and see you again sa ating next vlog. Bye-bye!